Sira yung intake cams. Pati exhaust to. Kailan pa huling change oil mo?
Ay!
Tadan!
Luwag.
Hindi na naman tayo nagkamali, guys.
Na. Kayod.
Eh,
Ay!
mga twenty mil siguro, sir. Tataas pa.
Lah, twenty mil?
Hmm, twenty mil.
Iba na yan, boss, ah.
Ay! Ngayon ito sa'yo, sir. Ba't ngayon mo na dinala?
Oo, bakit na sir, ano problema?
Malala na yan, sir. Kailan ba ang ano niyan, huling change oil niyan?
Nakaraang linggo lang.
Parang linggo lang. Nung nag-change oil ka ba, may nakuha pang oil? Konti na lang.
Medyo marami pa naman konti. Ah, marami pa ng konti.
Marami pa naman konti. Medyo marami-rami pa naman.
Oo.
Marami pa ng konti. <laughs>
Kaya nakarami konti, sir. Ah, nahuhuli ka, sir, ah. Anong huling pinagawa dito sa engine?
Ito lang sir, yung nireset.
Ah, nireset lang to.
Oo.
Simula nang nireset, ingay.
Oo, maingay na siya.
Ay, di. Before siyang nireset, may ingay na.
Oo.
Tapos nung nireset, may ingay pa rin.
Maingay pa rin sir.
Okay. Ano yan, block? Possible na tinamaan yung block. Saka connecting rod.
Mga lagapak, no?
Mga twenty mil siguro, sir. Tataas pa.
Lah, twenty mil?
Hmm, twenty mil. Pero na agad magpresyo para sabihin ang totoo. Pag sinabi natin, ano, baka umasa si sir na gano'n lang ang babayaran.
Ah.
Pero hindi pa yan, sir. So, bubuksan muna natin.
Ano?
Kabahan ako.
Huwag kang kabahan, sir. Natural lang yan. <laughs> Okay, simulan na natin.
Patay tayo dyan.
Naamoy mo na naman. Ba't may naamoy na naman? Boss.
Para malalaman natin kung ano sira.
Ah, sa amoy lang.
Oo. Oh, hindi na natin kumakit yung langis. Grabe naman itong ano, silinyador mo, nagwawala.
Nag-wild.
Sira yung intake cams. Pati exhaust to. Kinayod. Oo nga eh.
Kayod.
Kayod, sir.
Original daw. Uy, itim.
Kailan ba huling chainsaw mo?
Ha?
Kailan ba huling chainsaw mo?
Ah, tatlong linggo na.
Tatlong linggo na.
Oo.
Anong biyahe nito? Malayo?
Hindi naman. Pasig na uh, Quezon City lang.
Konfirmado.
Itim na itim.
Konfirmado. Oil filter mo.
Local?
Local.
Peke.
Matatanggal to. Original, hindi mo magaganyan. Para ito yan, oh.
Oh, peke rin yun.
Kaya mo. Ano bang nangyari sa mga makina? Pag peke ang oil filter na ginagamit.
Oo, oh, ayan o.
Ito malala nangyari dito.
Oo nga, no.
Parang wala rin kayong filter pagka ganito ang gamit nyo eh. Lusot. Walang ano dito. Dito lang yung maingay, kaya maingay.
Ayun yung nakayod, no?
Hmm. Ito yung piston eh.
Piston. Hindi ba dapat naglalangis yan, boss?
Hindi dapat. Ibig sabihin may tama ang block. Tingnan mo.
Ay!
Taran!
Luwag!
Hindi na naman tayo nagkamali, guys. Sa hula.
Tama ang hula.
Sana hindi sira ang connecting rod. Para makuha natin ang agad. Dahan-dahanin ko lang ha.
Para hindi gaano masakit, boss. Dahan-dahan lang.
Dahan-dahanin ko lang sir para hindi gaano masakit. Kita na agad, sumilip na agad. Oh. <laughs>
Na. Kayod.
Oh, uh, tingnan mo yung piston, tingnan mo yung piston.
Check natin. Ay! Yung lala.
Ganun talaga ang buhay.
Connecting rod, boss. Nakakatakot na to.
May ano dyan, may ano dyan. May moto. May ano dyan.
Hindi naman to sir na paandar na walang langis.
Kayod-kayod.
Hindi naman.
Ikaw lang po ba gumagamit?
Anak ko gumagamit.
Baka pinaperam ng anak mo sa ibang hindi gaanong marunong.
Meron lang mga
Ganun talaga ang ano pagka hindi hindi gaanong alam yung ano ng motor.
Hmm, grabeng kayod to, boss, ah.
Sayang talaga yan.
Parang may bakas ng paa, eh, oh. Ito, malala pala hanggang dito. Ayun, ang lala, boss. Ayun, oh.
Hmm.
Hmm, di ba?
Overheat. Pwedeng nagamit siya na kulang ang langis. Tapos high R P M. Kaya siya nag-overheat. Tumirik pa to sir? Hindi naman.
Hindi naman.
Hindi pa naman.
Yun.
Ito boss.
I-repair na lang natin tong head. Para... Pero hindi natin ma one hundred percent na tatahimik yan kasi nga may kayod na. Piston saka block, magpapalit tayo. Connecting rod sana walang tama.
Bali yung head boss, remedyo muna para magamit ni sir.
Oo.
Tapos yung block, sa piston,
Palitan, replacement ang lagay natin.
replacement.
Ang trabaho lang to, no? Hindi naman yung pang racing-racing, no? Oo. Ayun, ayun. Timing chain. Palitan na rin natin. Stress na. Tsaka guide.
Budget lang kasi ito, umabot to ng ano guys, ng sixteen K, fifteen nine.
Para ko lang muna yung pyesa.
Mga ganun ang presyo ng block. Block pa lang yun, wala pang piston. So aftermarket muna lalagay natin dito para magamit ni customer kasi budget lang talaga eh. Tapos yung head niya, imbis na palitin, gagawan lang ng remedyo ni boss. Ito guys, lahat ng kailangan natin para sa motor ni sir. So meron tayo dito mga gasket. Yung aftermarket muna na cylinder block. May kasama na tong piston. So pag itong gamit mo, kailangan sobrang alaga mo rin sa langis. And under brake in to ulit. Sunog din pala lining na ito guys. Tapos yung plate, palitin din. Okay guys, ito close up ng head, no? Para kitang-kita nyo rin. So ito, medyo mahirapan daw si boss dito. Totoo ba boss, mahirapan ka?
Oo, oh, kinayod, pinort ko nga yan, oh. Para matanggal yung sim cap. Matanggal.
Yung ingay nito boss.
Ay, hindi mawawala.
Andyan.
Mababawasan lang.
Babawasan lang.
Hindi mawawala yung ingay niya.
Boss, may nagpapa-shoutout daw. New De Susano.
Ha?
Ang pangalan. Ayun pangalan, no?
Pa-shoutout daw.
Ayan.
Ayun, shoutout kay Noyde Susano.
Ayan.
Taga saan ba yan?
Taga dito lang eh.
Ah.
Motolite yung ano niya, mga battery.
Ito yung motor ng tropa mo. <laughs>
Eh, tropa mo, no?
Nakababa.
Tropa mo, nakababa yung makina.
Nakababa yung makina. Ayun, no? Nagluluto ng pansit canton. Ayan.
Palit si Gunyalian boy.
Palit si Ganyan yan, boy. Wala talaga. Remedyo lang yan, boss, di ba?
Oo.
Para pumatag lang, mawala yung pinakakayod.
Baka hindi na mag-stock up.
Ah, para hindi siya umistack up dahil doon sa may ano. Tsaka yung bago makakayod din pagka hindi mo.
Hindi, hindi ko na papalitan ng ano, bago.
Ay, hindi na.
Babalik ko lang. Sayang lang eh. Wala.
Masasayang yung bago.
Nagka-budget na lang.
Ito, lilinisin na lang.
Oh, mata oh.
Ah, para medyo ano ni boss.
Tira pa rin ko. Ha? Kinis pa sa puwit mo.
Hmm. Pero yung ingay niyan, boss, no? Andiyan pa rin, no?
<laughs>
Ibang ingay yan ah.
Ibang ingay yun eh. Aftermarket lang muna, yun lang ang kaya natin eh.
Bago.
Boss, pag ganyang aftermarket, ano dapat gawin?
Huwag gamitin.
Huwag gamitin para di masira, no?
Oo.
Pero tumatagal naman, boss, di ba?
Oo naman. Basta tamang paggamit lang.
Oo, tamang change oil lang, no? Tumatagal.
Break in. Kailangan mo may break in ng maayos.
Break-in ng maayos. Sir, break-in, sir, ah.
Alog.
Wala na alog. Yung kanina, no, boss, ang lakas, no? All good na. Ayun na lang. Boss, ano yan, boss? Ba't din?
Maihi.
Iyo. Pag tumagos, boss, ibig sabihin singaw.
Oo. May tumagos bang hindi singaw?
Sabagay. <laughs> Tama na?
Tama, tama, tama.
<laughs> Puno na. <laughs> Mandar na. Check natin kung may langis na umaakyat. Okay na, may langis na umaakyat. Da, nag-qualifying. <laughs> Angas. Angas. Babanggain pa ako. Okay na, tahimik na yan, boss.
Yung ginawa natin dito, hindi ito one hundred percent na okay kasi unang-una, steel bore.
Hmm.
Pangalawa, nirepair lang natin yung head para magamit lang ng customer kasi pinapa-, ginagamit daw ito pampasok araw-araw ng anak niya. So, yun, ginawa lang naman natin yung best natin para umandar lang at mabawasan yung ingay.
Ito ang inabot lahat-lahat ng pyesa, labor at mga remedyong ginawa natin. So, kung tutusin, mura pa yan kung papalitan natin ng mga brand new, di ba? And eight six oh four, no? Ayan. Tapos may note tayo dito, need to replace head, swing arm, mags, rear. Ayan, yan yung notes natin, yan yung susunod na paghahandaan ni customer. Pero ngayon, magagamit niya na to pang daily sa araw-araw niyang biyahe sa trabaho. Ayan. Yan. Thank you so much, sir. Maraming, maraming, maraming salamat po.
Maraming salamat din, sir.
Ayan, salamat. Ayos. Kamusta yung gawa natin, sir?
Okay naman, okay.
Okay, okay. Yun. Thank you po.